Nag-iisang nabuhay sa mahigit dalawang daang sakay ng bumagsak na eroplano sa India ang lalaking nakaupo sa tabi ng emergency exit. Ang trahedyang yan nangyari ilang segundo lang matapos lumipad ang eroplano mula sa paliparan. Narito ang Frontline News Abroad.
Tatlumpung segundo pagka-take off ng eroplanong yan sa Ahmedabad International Airport sa India, bigla na lang itong bumulusok. Saka bumagsak sa kalapit na residential area. Sa lakas ng impact, makapal at maitim na usok ang bumalot sa lugar dahil ang naturang eroplano sumalpok sa dormitoryo ng mga estudyante. Nagkalat naman ang bangkay ng mga pasahero. Ito ang malagim na trahedya ng Air India Flight one seven one na biyahe sana papuntang London. Sa dalawang daan at apatnapu't dalawang sakay ng eroplano, unang ibinalita na walang nakaligtas na pasahero at crew. Pero sa gitna ng retrieval operation, isang duguang lalaki ang ika-ikang tumayo mula sa pinangyarihan ng insidente. Siya ang trenta'y tres anyos na si Ramesh Viswash Kumar. Dinala siya sa ospital dahil sa mga sugat na tinamo. Ayon sa mga pulis, tumalon si Ramesh mula sa emergency exit nang magka-plane crash. Nakaupo kasi siya sa eleven A seat na katabi mismo ng emergency exit. Para sa mga eksperto, maituturing na himala na nabuhay ang British Indian National. Minor injuries lang din daw ang tinamo ni Ramesh. Pero sa kabila niyan, ang nag-iisang nabuhay sa higit dalawang daang sakay ng bumagsak na eroplano, habang buhay dadalhin ang bangungot, lalo't kasama sa nasawi ang kanyang kapatid na si Ajay. Kabilang din sa mga nasawi ang isang pamilya na magmamigrate na sana sa London. Wala sa lima sa kanila ang nakaligtas. Sa kabuuan, umabot na sa two hundred sixty-five ang nasawi sa trahedya. dalawampu't apat dyan ay mga biktimang nasa loob ng dormitoryo na sinalpok ng eroplano. Ito na ang itinuturing na worst aviation incident sa loob ng isang dekada. Sa investigasyon, segundo pagka-take off nakatanggap na ng huling signal mula sa eroplano. Umabot lang daw ito sa taas na one hundred ninety meters o kalibel ng animnapung palapag na gusali bago bumagsak. Hindi pa malinaw ang dahilan ng plane crash pero iniimbestigahan na yan. Nakikipag-ugnayan na rin ang Indian authorities sa U S National Transportation Safety Board at U S Federal Aviation Administration. Sasagutin naman ng Air India ang mga gastusin ng mga nasawi at magbibigay ng mahigit anim na milyong piso kada biktima. Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A, walang Pilipino ang nadamay sa trahedya. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.